Alright mga boss, so ngayong araw, renew naman tayo ni Whitey sa ating P C X one sixty. So, unang gawin natin, emission tayo five hundred pesos, then kuha tayo insurance dun sa loob. So, abangan nyo lang, update ako. So, two weeks, chassis, at saka engine. Ito. Ito yung emission dun sa Sandoval, five hundred pesos. Tapos insurance, kumuha ko sa may CEBUANA M LHUILLIER. Biruin mo, limit liability to two hundred thousand. Kasama na tao, so four hundred fifty. Ito yung C T P L, three hundred. No? C T P L ng insurance ng motor. Pero dahil sa Cebuana tayo, nakakuha tayo ng sarili natin, kasama tayo, kasama tao. So, goods. Goods. Kaya ako, ito na yung pinakamurang, ano, pinakamurang insurance sa CEBUANA M LHUILLIER. Lahat naman ng Cebuana, mura yan. Alright, let's go. Next, uh, so anong ibibigay ko? Ito kasi.
Hi sir, good morning.
Morning po.
Okay po.
Ayan.
Ah,
Renew tayo ng motor eh.
okay. Nandiyan naman po sir yung motor niyo sir.
Ah, nasa labas.
Nasa labas naman. Okay. Tanggalin ko po yung mga exist na mga dokumento.
Opo. Ayan.
O R, C R, tapos ito, kunin ko yung isang insurance.
Ay, ito yung, ayan yung sa insurance.
Ito po. Yung mga ganito.
Eh, original na yata to. Sa Cebuana kasama yung tao eh, no? Thank you.
Okay. Tapos sir, um, ang next po nito, ah, mayroon po tayong inspector po dyan.
Next na ito.
Yung mga naka-blue, hanapin niyo po dyan si, kung hindi po si Kuya Jason, si Kuya Amang, para ma-picturean lang po yung motor.
Okay.
Tapos pag na-picturean na po yung motor, na pirmahan ng inspector, balik niyo po sa akin, evaluator na tayo.
Okay. Thank you, sir. Thank you po.
Okay.
Okay, so, pupunta tayong inspector. Sorry, hindi tayo nakapagpaalam kanina. So, punta tayong inspector, si Kuya Amang daw. So, thank you kasi sir, pinayagan tayo na mag-vlog, no? Inspector. Tapos, pagkatapos, balik natin dun kay sir.
Signal light. Bila. Handbrake. Bila. Kabila. Alright. Okay na. Okay na. Park ko na. Thank you. Balik, balik. Alright, so kaya may inspection para chine-check nila yung body, tapos yung signal light, yung mga lights para for safety din na. Alright, so tara. Park na tayo. Ito muna assist tayo ni sir.
Window twelve mo na ito, sir. Ibigay. twelve na po.
Okay, thank you sir. So ayun, okay na tayo sa inspection ng ating motor. No? Shout out kay sir, hindi ko alam pa. Approve na tayo lahat. So pass na tayo. Bye bye dito. Share na. Pabayad na lang tayo. Ba't iba-iba yung price, sir? Ah, ah, ba, ah, ah, lumampas na ng ano, isang araw. <laughs> Kaya pala. Salamat. Ah, nagka-penalty. So alright guys, no? Ta tapos na tayo nag-renew dito sa may Kapitolyo. Yun yung sinasabi ko. So first na pumunta kami dito, bago kami pumunta dito is nagpunta kami sa Sandoval para sa admission na five hundred pesos. And then dumaan ako ng CEBUANA M Lhuillier para sa insurance na four hundred fifty kasama na tao. Kung maniwala ka hindi. Yan, nandyan yung pangalan ko, nandyan yung address ko. Di ba? So, yan. Yan, ayan yung address ko. Kasama ng tao. So, goods. Dahil kapag ka kumuha tayo sa ibang insurance, mahal. Sabi nga ni Kuya dito, seven hundred fifty pesos yung insurance sa loob ng L T O. I'm not sure, pero iba-iba naman. Tapos, ang binayaran ko sa L T O is three hundred eighty-eight dahil late na ng isang araw. Dahil ngayon, dapat renewal ko is July. Tapos August na ngayon, August one ngayon. So, let's go. Ah? Jums Motovlog. Jums Motovlog.